At malaking porsyento ng mga Pilipino nagsasabing hindi kumbinsido na patungo sa tuwid na daan ang Administrasyong Aquino batay sa Pulse Asia survey. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Tatlo sa sampung Pilipino ang naniniwala na patungo sa tuwid na daan ang Administrasyong Aquino. Batay sa Pulse Asia survey, dalawampu't siyam na porsyento ng one thousand two hundred respondents ang nagsasabing kumbinsido sila sa polisiya na ito ng administrasyon. Sa kabila nito, thirty-six percent naman ang hindi kumbinsido, samantalang thirty-four percent naman ang hindi makapagdesisyon. Ayon sa Malacanang, ang survey na ito ay hindi maaaring ipakahulugan na marami nga sa mga Pilipino ang hindi kumbinsido sa tuwid na daan ni Pangulong Aquino dahil sa malaking porsyento pa rin ang hindi pa nakakapagbigay ng kanilang saloobin batay na rin sa naturang survey.
From our perspective, uh, tuloy po namin gagawin ang aming trabaho. Uh, hindi natin alam kasi kung ano yung kung ano yung nakaraan. So, so there's no basis to compare.
Dagdag pa ng Malacanang, ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng survey kaugnay ng polisiya na tuwid na daan ng administrasyon. Hindi naman naniniwala si Presidential Spokesman Edwin Lacierda na may kaugnayan ang resulta ng survey sa mga usapin ngayon ng ginagawang pagtatanggol ng Pangulo kay P N P Chief General Alan Purisima.
The president also said he's not exonerating General Purisima. All he's saying is that let's give the person a chance to defend himself. And he's doing that, and he will be doing that.
Ang survey ay isinagawa sa kalagitnaan ng mga isyu sa investigasyon ng overpriced Makati City Hall Building two, paghiling ng Pangulo na dagdag kapangyarihan sa Kongreso, panawagan na resignation ni P N P Chief Purisima dahil sa mga krimeng kinasangkutan ng ilang pulis at ng paghahayag ng Pangulo na patuloy nitong tiwala sa P N P Chief sa kabila ng mga issue. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.